So yan, good morning mga kanter. Yun, dami nila dun. Oh. Ah, wala pang video na. Dami nila. Ayun. So yun mga kanter, ang dami. Ayan, dun sila. Dami.
Warning, the following content may contain elements that are not suitable for some audiences. Viewer discretion is advised.
Magandang umaga, kanter. So bali, andito na tayo sa loob ng ating taguan. So yan yung ating unit mga kanter. Ayan. So bali, binalikan natin itong dati nating pinepestan mga kanter. Kaso lang, daming nagdadatingan mga kanter. Ah, siguro mga mamimingwit sila. Tapos yung mga iba mga kanter, ah, naglalambat sila. So may nakikita tayong mga buya nila dyan. May mga galon siguro. May mga lambat yan mga kanter. So itong pinepestuhan natin, talagang uh, libre kasi mga kanter ang kuhan dito. Uh, libre ang mangisda dito, kaya uh, dinarayo nila mga kanter. So uh, kahit papaano sana may mahuli man lang tayo mga kanter, kahit maraming tao. So maganda sana dito mga kanter kung uh, pepesto ulit dito, uh, dito. Kung sana hindi hindi natin kuan machachambahan na maraming tao. Pero kanina mga kanter, may mga may mga namimingwit na doon sa kuan, doon sa itaas. So hopefully mga kanter, meron tayong mahihintay pa rin. So yun mga kanter, may papakita ko lang sa inyo yung uh, spot natin. Doon kanina mga kanter, doon. Doon sa may doon sa banda ron mga kanter. Meron kanina namimingwit doon.
Ayan. May mga maingay dyan sa taas mga kanter. Siguro may mga kanter. Ayan yung pwestuhan natin. Wala pa kasi tayong decoy mga kanter, kaya maganda sana kung may decoy tayo. Siguro sa susunod uh, mag-order tayo ng decoy para mas maganda ang uh, paghahunting natin ng mga wild duck. Sige mga kanter, uh, standby lang po at uh, maghintay-hintay na tayo ng dapo.
Much, much, much later.
sixty meters ata.
Ganda.
Si putang bigay. Hmm, ala.
Lala.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Dali. First ball mga kanter. Yun. Hmm. Ala. Dali. Ayun mga kanter, yung una nating huli. Yun. Bale may magpapandaw ng kanilang lambat. So bale pinakuha na rin natin. Andun. Mga kanter, sixty-nine meters. sixty-nine meters. Ayan. Nakisuyo tayo mga kanter na kukunin nila. Ayan, bale maraming nangingisda dito mga kanter. Ayan yung kura natin. Ayan yung kasama natin mga kanter. Bago natin kasama. Ayan. Maraming nangingisda dito. So sila mga kanter, magpapandaw sila ng lambat. Kaya ang daming umiikot kaya kanina. Nabubulabog sila mga kanter. Pero hintayin lang natin na makapandaw sila ng lambat. Tapos uh, tutuloy ulit natin ang paghahunting. Ayan mga kanter. So yun mga kanter. Ayan. Salamat, salamat. First ball.
Not much later.
Ayan mga hunters, back up na tayo. Ayan. Mayroon na namang naglalambat. Grabe.
Daming nangangawil. Lipat tayo ng pwesto.
Many hours later.
Ayan. <clears throat> Bale magandang hapon mga kanter. So uh, bagong spot tayo ngayon. Ayan. May nadaanan tayo kanter na uh, andito, Melina. Napansin natin kanina napakarami nilang uh, napakaraming dumapong uh, wild dove mga kanter. So ito naka kanina sa daan mga kanter nung pauwi tayo. Yan, nakadali tayo ng isang yan, uwis. Yan sa may irrigation canal mga kanter. So sayang naman mga kanter ang uh, araw natin kung uuwi na tayo. So kanina mga kanter lumipat tayo kasi nabulabog talaga tayo doon. Daming nangingisda kanina mga kanter. Uh, bali linggo kasi ngayon mga kanter, kaya uh, marami, uh, may mga time yung mga kan, tao na uh, mangisda. So ayan mga kanter, uh, iba na naman tong pinustuhan natin. So papakita ko sa inyo mga kanter yung uh, target natin. So yan mga kanter, may dalawang milina dyan, oh. Tapos yun. Pero mahirap siguro makita na yun. Pero yan, dalawa. Napansin natin kanina mga kanter, nandito tayo sa daan. Kaninang may binira tayo doon na tikling dyan sa bandar yan mga kanter. Hindi ko na nakuha ng video kasi nasa bag ko kanina itong cellphone. So bali yan mga kanter, ang babantayan natin. Ah, yung wild duck pala mga kanter. Ah, bale nandun na. Inuwi na nung kasama ko. Kasi kinuha niya yung bluetooth natin mga kanter. Hindi ko kasi nadala yung bluetooth natin. Ah, kanina iniwan ko kasi, kaya yun umuwi yung kasama natin. At kukunin niya yung bluetooth. Sige mga kanter, ah, standby lang. Sana kahit papaano madagdagan natin, nahuli natin isang wild duck tapos yan, isang uwis. Ah, sige po, stay tuned lang.
A few moments later.
Saan dyan nga to? Kita. Hindi na guys, sa pinakatalikod.
Buenas mo naman.
Kitam. Yun na. Yun. Ko. Tinag. Gano'n. Pilaharang naman. Ah. Tinag. Dapat lang. Ayan, ayan. Hmm. Tinag.
Nag.
Hmm. Hmm. Sixty-four.
Dapat.
Hmm. Tinag. Hmm. Hmm. Kita. Kitinagan na. Awan na bati. Hindi na itakkan.
Kita di bangir. Di bangir daw kinabati. Kita melati pag tinagan na. Hmm.
Kapit yan.
Nagkot eh.
Yung nakita mo dyan tatayan na.
Basta si putam na dumanag. Hmm. Dutan. Oh.
Salat.
Nanag.
Una tinag.
Tinag.
Un.
Huh.
Nabiyag aja. Umoy.
Oh.
Ano na na.
Andiyan eh.
Adi kita. Nakasangaw.
Hmm.
Basta magkita ka sa maging
Okay, laglag. Nay. Uri parang nakamadyo ulo na. Si putam. Babakrangak. Pulos tap hindi kayo. Hmm?
Tumbayag. Kasi sa luat na.
Sabali.
Ada yung bikin tumaa.
Uri ka. Yan nan.
Hindi nga daw. Nung daw. No.
Nagsok.
Umoy.
Nabutawan ni. Di pa sentro na lang.
Basta. Ay. Ano na? Hmm.
Hmm.
Oh my God! Wow! Ay. Hmm. Patay. Uh, so yan mga hunters, uh, magandang hapon, thirty na. So, bale naka-jackpot tayo ngayon mga hunters, uh, kasi yan, uh, mahapon na mga hunter, mga four thirty na.
So yan, naka-jackpot siguro tayo uh, kahit papano. Sana naka-onse na piraso tayo mga hunters na wild dove.
So yan, naka-jackpot tayo ngayon mga hunters, kahit papano.
Isa lang yung uh, spotted, naka-onse na piraso tayo mga hunters na wild dove.
Yan, puro pula mga hunters.
Isa lang yung uh, spotted, puro pula mga hunters, uh, wis mga hunter yan.
Ayan. Tapos may isang uh, yan.
So tapos yung isang wild duck kanina mga hunter, ayun nauna na, baka naluto na ngayon.
Tapos may isang
Uh, wis mga hunter yan.
kasi kaninang kumuha yung so tapos yung isang wild duck kanina mga hunter, ayun nauna na, baka naluto na ngayon.
Uh, kumuha ng speaker yung kasama natin mga hunter. Uh, bali uh, kinuha na niya at baka masisira pa.
Kasi kaninang kumuha yung uh, kumuha ng speaker yung kasama natin mga hunter.
So yun mga hunters, ah,
Uh, bali uh, kinuha na niya at baka masisira pa.
bali meron tayong hindi nahanapan na
So yun mga hunters,
ah,
apat yata yung mga hunter.
bali meron tayong hindi nahanapan na
May apat tayong hindi nakakuha. So nakakinse sana tayo or sixteen pala.
apat yata yung mga hunter. May apat tayong hindi nakakuha.
Pero kahit pa paano hunter, okay na okay na yan.
So
So yun po, maraming salamat sa mga sumuporta na naman sa atin, sa mga silent viewers, maraming maraming salamat po sa mga subscribers at sa mga susubscriber, Uh, kaya po kung napapadaan po kayo sa ating munting channel, huwag naman po ninyong kalimutang uh, mag-like, mag-subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para ating munting channel, huwag naman po ninyong kalimutang uh, mag-like, uh, mag-subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para uh, maraming maraming salamat po sa ating mga uh, susunod pa pong upload video.
nakakinse sana tayo or sixteen pala. Pero kahit papaano hunter, okay na okay na yan. So yun po, maraming salamat sa mga sumuporta na naman sa atin, sa mga silent viewers, maraming maraming salamat po sa mga subscribers at sa mga susubscriber. Uh, kaya po kung napapadaan po kayo sa lagi po kayong updated sa ating mga susunod pa pong upload video. So yun mga hunters, uh, lagi po kayong updated at hanggang sa muli. God bless us all.
So yun mga hunters, uh, maraming maraming salamat po. At hanggang sa muli, God bless us all.